Namataan ang Bagyong Gorio sa layong 165 kilometro hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay po ng bagyo, pinakamalakas na hangin, 140 kilometro bawat oras malapit po sa gitna at meron po itong pagbugso na 170 kilometro bawat oras. Nakataas ang babala ng bagyo bilang 2 sa Itbayat, Batanes habang nakataas naman ang babala ng bagyo bilang 1 sa nalalabing bahagi ng Batanes. Inaasahang lalabas po ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo mamayang hapon o gabi. Dulot po ng bagyo, ang Batanes makakaranas po ng mga pagulan at malakas na pagbugso po ng hangin. Ang Ilocos Norte naman, Apayao, Cagayan ay magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan dulot pa rin ng bagyo. Samantala, apektado naman ng hangin habagat ang Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate at makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog, pagkidlat. Habang ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa magkakaroon po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong pagulan, pagkulog, pagkidlat dulot ng localized thunderstorm.